For today's video mga idol, nag-ihaw tayo ng pangsisig. Ulo siya ng baboy mga idol. Oh, ayan na mga idol, lami kayo. Yung sisig natin mga idol, oh. Ito na taga-sapsap mga idol. Oh. Okay, kain na tayo mga idol. Ito na yung sinihaw natin kaninang sisig at saka may isda tayo. Soup at saka coke na pang ano, pang tawag pantulak.
Ano mo, pumasok sa akin.
Okay. Ha?
Okay,
Pusaan natin ng kalamansi ang sisig para masarap.
ay, mamaya. Mamaya na. Nag-ano pa si boss. Boss.
Tama na yung balat, tamang pagbili yan. Ay, okay may kay nag-live ako.
Oo, mamaya na. Ayun na nga, sabi ko mamaya na ako.
Mm.
Ay, hindi. Yan.
Wala. Hindi.
Wala signal.
Tapos,
Saglit mo.
bitchat mo kasi yung Facebook ko baka nag-online.
Sige.
Kasi yung ano,
Ang banha nila yan.
Ha?
Ang banha mo.
ba yun?
Ingay?
Ingay mo.
Nag-flag pala siya eh.
<laughs> Ano ba yun? Nang ina eh, high school sa Alabat to.
Saan?
High school sa Alabat. Mga ganun. Pati teacher. Nag-ano, TikTok.
Hindi totoo yan.
Tik Nagti-TikTok na sila.
Ah.
Grade eight, A B, A B L.